July 10 na mga kalaki ngayong gabi. Hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers mo? Bukas po, July 11 po mga kalaki. Ano po? Aba, baka gusto mo makakuha ng mga lucky numbers sa amin ngayon. Bibigyan kita ng mga lucky numbers namin. Combo lucky numbers po ang i-code natin ngayon para po sa mga may gusto po dyan na hindi ko pa po nabibigyan at hindi pa po nasusubukan ng lucky numbers namin. Pwede din po mabigyan ko ang mga followers natin na nabigyan ko na kung kayo po ay nagchat-chat po sa amin, nagko-comment po at nagsishare po ng videos at nag-heart. Ayan po mga kalaki. Okay? Unahan lang po kasi sa pag-chat mga kalaki at kung willing kang mag-antay, kasi po napakadami pong nagko-comment, kung willing kang mag-antay, bibigyan kita ng lucky numbers ngayon po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Kung ako sa'yo, ang mga lucky numbers namin, aalagaan po yan ng 3 days bago po palitan, makakakuha ka na ng lucky numbers ngayon. Okay? Kaya mga kalaki, ang lucky numbers po natin ay aalagaan niyo po ng 3 days at sa mga sasali po ngayon na gusto po makakuha ng lucky numbers namin, dapat po naka-follow at pwede niyo pong sabihin sa akin kung ano po ang inyong birthday. Day lang po at day po ang kailangan ko at tatambalan ko po yan. Gagawin po natin yan, irarumble natin ng 2 digit, 3 digit. Ayan po sa mga naniniwala sa amin at sa mga napanalo po natin ng mga lucky numbers na ko po. Yung iba po kasi hindi natatayaan, eh, kinakalimutan nila kaya sayang na po. Pero pag ikaw siguro nabigyan ko ng lucky numbers at nasampulan ko, aalagaan mo ng 3 days ano. Yung 6 digit, ayan po sa taas, pwede niyo po siyang tayaan bukas. Salamat!